Hello guys, nandito na kami sa Cavitex. Hindi ko alam saan kami pupunta. Ayan ang Cavitex to. Ayun yung dagat. Oh. May mga bangka doon sa likod. Kita nyo ba? Mga puno eh, hindi mo makita. Oh. Yun. Yun doon. Oh. Ayan, kita na. Oh. Yun yung dagat. Malayo no. Yan. Yun yung ano, part yata yan ng Talaba. Talaba ng Bacoor. Yan, oo nga. Yun yan. Kasi dito sa may kabila, ito na yung dagat. Yan. Yun yung ano, yung bilihan ng mga isda. Ah, dito sa may kabila pala. Yan, dito. Yun yung dagat niya. Ang ganda, oh. Hindi ko alam kung saan kami papunta. Yan, oh. Oh. May mga kids sila, oh. Oh. Dami nakaharang. Hindi natin siya makita. Doon banda. Ayan, dito na. Ito, iikot kami Bacoor, papuntang Las Piñas. Dito. Ah, ito nga yung sinasabi kong ano, yung lungos. Doon kami banda, tapos tumawid. Yun, oo. Tama. Nandito na kami sa may ano, sa may Bacoor ng Nagdudugtong ng Las Piñas. Ayan. Ito na dito. Ayan, doon kami bumaba. Ayan, bus na yan. Patawid papunta doon. Ayan, nung una. Ito na pala, papunta na pala ng Las Piñas to. Ayan o. Ito yung arko nila. Ayan. Excuse me po. Nabusog na ako sa biskwit. Ayan. Ito yung ano, malapit sa, yun yung Pamplona. Pamplona Hospital. Ayan. Ayan dyan. Ayan. Medyo malayo-layo pa kami. Ano ba yung tinandaan ko nun na ano? Ha? Dami? Sige, yan lang muna guys kasi yung bata ko nag-aano. Wait anak, wait. Nagsasakit yata ang tiyan. Sige, bye-bye. Thank you.